Napaka-vocal dito, no, ni Coach <laughs> Yeng Guiao. Vocal. Vocal. Ayan, so welcome back dito sa DoyTV Sports at sa Day Enrica YouTube channel, no? At of course, tayo po ngayon ay mag-uusap, no, ng nagaganap na PBA semifinals, no? Ito ay sa pagitan ng mga kupunan ng San Miguel, no? At ng isa sa mga kupunan ni MVP at ang isang malupit na kupunan na katulad ng Rain or Shine na independent team na nakikipagsalpukan, no, sa mga malalakas at malalakas na company tuloy, kupunan. <laughs> Parehas din yun. <laughs> So yun nga, ang bakbakang San Miguel Beermen at ito pong Rain or Shine Elasto Painters, no. At alam naman po natin, napaka-vocal dito, no, ni Coach <laughs> Yeng Guiao. Vocal. Vocal. Ibig sabihin yung prangka, no? Hindi ano, alam nyo na. <laughs> Tapos, on the other hand naman, ito naman pong Barangay Ginebra, no, ang ating paboritong kupunan. At itong kupunan ng Meralco Bolts, ayan. At ano na bang standing dyan, no? Well, balita natin, nakaungos na ang dalawang San Miguel, ang Ginebra San Miguel, no? Nakaungos na sila. At tulad ng inaasahan, <laughs> I mean, hindi na prediction eh. Ano na talaga eh, matik na yan, Ginebra San Miguel. Kasi nga, sila po may pinakamalakas na kupunan, no? Kumbaga, doble-doble, ilang layer ng team nila eh. No, meron silang first five, meron silang first five, I mean, second five. <laughs> Dahil kita nyo naman po ang Barangay Ginebra, ang lalakas ng sentro, no? Na-miss ko yung days ng Ginebra. Ito na naman, reminiscing na naman tayo, no? Kung saan ang Barangay Ginebra, no? Ang sentro nila si Marlou Aquino, no? Na talagang inabangan po yan from UAAP, di ba nga? Nung naglaro siya from Adamson, pagkatapos, yun na nga, siya ay na-drop ng Barangay Ginebra. That was before, no? Ngayon, yung mga malalakas na kupunan, hindi natin alam, yung mga malalakas na kupunan tuloy, malalakas na players, eh, kung saan maglalaro yan, kung maglalaro pa ba ng PBA yan, o sa abroad maglalaro, we can't blame them. Napakaganda po na opportunities doon, no? Tulad natin dito. <laughs> So, yun nga. Tapos, sa bench naman lang, Wilmer Ong, no?
Mga solidong ano ng Ginebra, talagang never say die, ano? Doon po na nagsimula ang never say die, eh. Hindi sa All-Stars, eh, no? Sa pagkakaalam ko, kasi doon ko sila hinangaan kung paano po sila nakipagbakbakan despite, no, na hindi po kaganon ka super ano, no, super team yung team nila, no. Biruin nyo nung 99, 20, nung ano, early 2000, no, ang Phil-Am pa lang nila noon si Elmer Lago, no, ang nag-iisang Phil-Am nila doon. The rest talagang solid mga Pilipino talaga yung mga yon, no? I mean, don't get me wrong, no? I like Phil-Ams, no? Sila nagbibigay ng ano, tawag dito, excitement din sa liga, no? Kaya ginusto ko magkaroon ng Phil-Am dati ang Ginebra, no? At gusto ko dati doon si John Artney Arrigo. Well, may content po tayo dyan, no? Ng kwento ni Mark Caguioa. Anyway, so yun nga. Yun po, that was the day, no, na, or those are the days na gusto kong Ginebra, no, nakipagpakbakan kahit na hindi ganun kalakas sa mga players nila, no. Ngayon kasi parang hindi nakatanggap-tanggap na hindi sila makapasok sa finals kasi nga superpower na sila. Biruin nyo, may Thompson, yung kanilang newest additional na si ano, Ahanmisi, no? Tapos may Stanley Pringle pa sila, Stan Hardinger, at ito si Japeth Aguilar, no? Kung di sila makapasok sa finals, ano yun? Na wasted, no? <laughs> Kaya talagang inaasahan na sa on the other hand naman, ito no San Miguel Beermen. Kalokohan din kung di sila makapasok dahil lakas-lakas. Meron silang pinaka-dominanteng sentro sa liga, ilang beses nag-MVP. Diba? Kaya nga dapat wala nang height limit ng imports. Paano naman mabantayan? Biruin nyo si Beau Belga, di naman din ka, alam naman natin malakas si Beau, pero kita nyo naman sa height difference. Di ba? Napakalaki ng diferensya ng dalawa. Laki-laki ni June Mar, 6'10", kahit nga NBA caliber player, eh, nadodominate niya. Nakita niyo naman ang performance niya sa Asian Games, di ba? Talagang June Mar, ang lakas talaga, no? Tapos, although, ayun, binibigyan sila ng magandang laban. Pumapalag pong Rain or Shine, no? Napakagandang, ano, no? Pagkakataon yan para yung mga fans ay makabalik, no? Subalit, yun na nga, May nang mga nagkokomento na sila na naman, no, ang magkikita. Ganun po talaga dahil sila po yung nagpapalakas eh. Yung ibang mga team kasi, tinatrade nila yung mga malalakas na player nila or di ko alam, may ibang players naman kasi choice nila pumunta ron. Di ba? Tignan nyo tuloy si Jeron Teng. Such a, ano, number one option ba siya dati? Ngayon, bench player, paano ka ba naman makakalaro? May Chris Ross, may Lassiter. O, meron pa silang Kyt Jimenez. Doble-doble na yung player ng San Miguel eh. Noon pa po nangyari yan, na may mga doble-doble sila mga player. Kaya po yung iba, hindi nabibigyan ng time, hindi napapanood. Isa rin yun eh sa mga cause, no? Pero again, we can't blame them unless madagdagan ng kupunan. Kupunan po na maglalaro, hindi yung kupunan, no, na ano lang, na farm team lang, no? Tinatawag ng farm team, no? O di kaya eh, kung anong purpose nila sa liga, no? Para yun eh, kaya nga kayo nandyan teams para, di ba, magbigay ng excitement, no, sa liga. O, di ba? So, yun lamang po, no, ang ano diyan, ang ating take dito, no. At sino prediction kong mananalo? <laughs> Wala na. <laughs> Wala na po akong prediction. Bahala na po kayo mag-isip, ano. Baka mamaya, ano, sumablay, nakakahiya. <laughs> No. Ang basketball po kasi bola pa din yan. Ano. Tignan nyo naman ang mga super team sa NBA, natalo na. 'Di ba? Dadako po tayo dyan sa susunod na content. At yun lang po muna ang ating napag-usapan ngayon, no? Dito po sa PBA, masaya po tayo dahil bumabalik ang crowd. Alam naman natin kung bakit, ano po. At hopefully, it will, ano, no, magpatuloy pong momentum, no. Suportahan po natin ang liga na ito, no. Ang ating liga. So yun lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita tayo muli sa mga susunod na content kagaya nito. Dito lamang sa DoyTV Sports at Day Enrica YouTube channel. Muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.